Yo, what's up mga kalapatids? Nandito na pala yung ating kalapati na hinagis galing Padre Pio. Ayan na sila. Oh, nagsilabakan sila mga kalapatids. Nagulat. Medyo nagulat sila. Hmm. Ang ganda. Sa mga kalapatids, may mga kasama ang ating amo. Ayan na mga kalapatids, maglalagay tayo ng tubig. Ito masyado ito siga mga kalapatids, di ko na muna ito papakawalan. Ay, inaay niya mga kalapatids. Hmm. Ulit yung unlock natin mga kalapatids. Ayan na pala sila mga kalapatids. Ito, ayan. Yan yung hinagis natin na ano, kalapatids, hinagis natin yan. Galing Padre Pio. Ito, paamo ko na yan galing kay Boss Dennis. Ayan, ang ganda. Hmm. Kaya kompleto na ang ating mga kalapati, mga kalapatids. Ayan na sila. Checkered white, tsaka blue back. Ayan na sila mga kalapatids. Hmm. Paalam sa inyo mga kalapatids. Don't, for, don't forget to subscribe my YouTube channel. Please subscribe. Goodbye.